Hello po, isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon for today's video po tayo, no? Ang ipapakita ko po sa inyo ay ang aking paggawa ng drawer, ano? At kung bago po pala kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share. At pakipindot na rin po ang button bell para lagi po kayong updated sa aking ipapakitang mga video na tungkol sa construction. At huwag niyo rin pong kalimutan ang aking Facebook page. Ayan, siyempre po, huwag po kalimutan natin ang intro. At siyempre po, dito po, ang una ko pong ipapakita sa inyo ay ang paggawa ng drawer, ano, yung tinatawag po nating sahig. Ito po yung sahig muna, no. Dito po ay idiniskwentro natin, ikinaltas po natin yung ating drawer guide. Dalawa po yan, nakabalot pa po, ano. Kaya kinaltas po natin yan. At siyempre, tatabasin na po natin yan, no. Ngayon po, gumamit po tayo ng clamp. At para po matabas natin ang circular, ganyan lang po ang ating paggawa ng drawer guide. Medyo pa-fast forward na po natin para po tayo mapabilis. Ayan na po. Tinanggal po natin yung ating clamp, ano, dahil natabas na po natin. At siyempre, isusukat po natin doon sa ating cabinet na ginagawaan ng drawer guide. Ayan. At ngayon, kukunin naman po natin yung ating drawer guide kung sakto. Ayan. Sakto na po. Kinalas na po natin sa plastic yan. Okay na po siya. At ngayon naman po ay ito ay tinabas na po natin yung mga pansiding niya. Hindi na po natin na ipakita sa video. Ngayon po ay a-assemble natin siya. Kukunin natin yung sahig. Ayan po, a-assemble na po yan. Ayan na po, sinisimulan na po natin assemble, ano. Siyempre, sa pag-assemble po nito, kailangan po natin ng ating gamit na barena. At siyempre, kailangan din po, ayun po yung ating mga in-edgingan na sahig. Ayan na po, guguhitan na po natin, ano. Ito po ay ginuhitan natin ng 8 mm para po sa ating pagbutas. Ayan. At kailangan po sentro po ang ating plywood yan. Ginamit po nating talim dito ay number 1/8 na drill bit na pangkahoy po, ano. Ayan, butasan muna po natin. At syempre, pagkatapos po natin butasan niya, magpapalit tayo ng talim. Ang gagamitin po natin talim, kung makikita niyo po yung kulay orange na yan, iyan po ay tinatawag na router bit, ano, para po kasya yung tornilyo natin at lumubog yung ulo ng ating black screw na gagamitin.
Ngayon naman po, magpapalit naman po tayo ng talim na ng ating papalit ay ang ating Philip adapter. Masisimula na po tayong magtornilyo. Ayan na po, tinutornilyo natin, linulubog natin yung ulo, no? Sukat na sukat po yan. Iyan po ang sukat po niya ng ating router bit ay ang sukat ay 8 mm, ano? Kaya saktong-sakto lang po talaga yung ulo ng tornilyo na bumaon lang po dyan sa binutas natin ng router bit. Ayan, ganyan lang po. Fast forward lang po natin ang ating pagtatrabaho para po mabilis po ang ating video. Dahil pag pinakita, mahaba po ang video na to pagka hindi po natin pinas forward. Apat na drawer po pala ang gagawin natin. Approve na po. Siyempre, pag nabuo na po natin yung isang ating drawer, ay kabit na po natin yung drawer guide. Ano? Sa pagkabit naman po ng ating drawer guide, ay huwag nyo muna po tanggalin. Isukat nyo na po. Kailangan pantay po sa ilalim. Ayan. Hanapin nyo po yung tutornilyuhan na may adjustan. Ayan. Doon nyo muna po tutornilyo sa may adjustan. Para kung sakaling mali yung ano nyo, madali nyo pong mai-adjust. Ayan, katulad po niya, no, malaki ang pagtutornilyuhan. Pahaba yung pinaka pagtutornilyuhan. Pwede nyo po siyang i-adjust. Madaling mag-adjustment dyan sa ating mga ano na yan. Kung sakaling sablay yung ating taas, sumasayad yung sahig, madali pong i-adjust. Approve. At siyempre, ngayon naman po, ikakabit naman po natin yung ating drawer guide. Kinalas na po natin yan sa drawer kanina na kinabit natin. Ngayon, ito po yung ating pansapin. Ito po, ang pansapin natin, ang sukat po nito ay 1/4. Diyan po natin isasalpak yung ating drawer guide na tinanggal natin kanina sa drawer, ano? Yung pinakakatawan niya. Siyempre, kailangan po ipantay natin sa kanto ng ating paglalagyan.
Para si Robin Padilla.
Kung conforme po yan, kung gusto niyo, kung papasok po yung takip na ginawa nyo o papatong po sa 3/4 na division ng inyong ginawang pinto ng cabinet ng drawer, ano?
May yosi pa.
Ayan. Dito naman po, siyempre, ang itotornilyo niyo po dito ay yung may bilog na may adjustment po. Kung sakali pong wala sa eskwala ang inyong ginawang cabinet na wala sa eskwala kahit na isang guhit, dalawang guhit, madali nyo pong mai-adjust. Hihilahin lang nyo po ng konti, ma-adjust na po yan. Ganyan po kagandahan ng ating drawer, na itong drawer guide na pull out, ano. Masasagad po yan ng paghila, pwede po nyo isagad paghila. Ayan na po, nagkamali pa po tayo sa pagtutornilyo. Siyempre sa pagtutornilyo, dahan-dahan lang din po.
Ayan, medyo maingat po sa pagtutornilyo dahil ayaw natin masira ang ating mekanismo ng ating drawer guide. Masablay-sablay pa, medyo sumasablay kaya aayos po tayo ng pwesto, no, dahil hindi natin masyadong makita yung ating pagtutornilyuhan na bilog. Dahil sa bilog po, yun po yung may adjustment, madali po tayo mag-adjust kung sakaling wala po sa eskwala. Ayan na po, naibaon na po natin. Ayan, oh, smooth na smooth, swabe-swabe naman po. At siyempre, huwag niyo po kalimutan na tanggalin yung kalso. Ilipat naman po natin dito sa kabila. <coughs> At ayan, nakita niyo naman po, nakaharang pa yung na ating nagkakamera. Harang pa yung daliri sa camera. Ganon din po yan, kung ano po yung ginawa natin sa kabila, pares lang din po dito yan. Same lang din po ng pag-process ng paggawa ng ating drawer guide, ano? Yan. At siyempre, maingat lang din po tayo sa pagkabit ng mga tornilyo. Ayaw natin masira yung mga bearing niyan dahil medyo mahal ang ating drawer guide. Ito po ay pull out. Sasagad po ng paghila yan. Siyempre, hanapin nyo lang po yung bilog. Huwag nyo na pong tanggalin yan. Hanapin nyo lang po yung bilog na dapat po maitornilyo nyo, katulad ng sinabi ko kanina, doon po sa may adjustment, ano, madali pong mag-adjust. Ayan, nakita na po natin yung bilog. Totornilyo na po natin yan. Huwag nyo po itotornilyo sa fix kagad. Siyempre, dyan muna po sa may adjustment. Kung sakaling nawala po sa eskwela ang cabinet na ginagawa nyo, ay madali nyo pong mai-adjust, ano? Gaya po ng sinabi natin kanina, ganun lang din po ang gagawin natin yan. Alalay lang po para po hindi natin nasira ang mekanismo ng ating drawer guide. Dahil may kamahalan po ang materyales na ito. Ayun, kukunin na po natin yung ating ginawang drawer guide. Ito ay wala pang takip, ano. Sasalpak na po natin. Sa pagsalpak po nito, kailangan po ay dahan-dahan lang. Dahil pag hindi po tama ang pagsalpak niyo nito, pwede pong masira ang inyong drawer guide na pull out na debearing. Yan po ay debearing, ano. Ayan, soft close din po to, no. Dahan-dahan sumasara yan. Nakita niyo naman, no. Dahan-dahan sumasara. O, ayan, ulitin pa natin. Ayan, oh. Kita niyo, okay. At syempre, sa paglagay naman po ng takip, lalagyan po natin ng rugby para hindi na po tayo magpaulit-ulit pa. Kung sakaling yung clamp nyo ay hindi aabot, may rugby na kayong linagay. Didikit na po yan. Ayan, katulad po niyan, pinukpok na natin ng kamay. <coughs> Subukan natin lagyan ng clamp. Oh, ayan, oh, nakita nyo po yung clamp, hindi po umaabot, ano? Oh, kahit ano pong pilit nyo dyan kung hindi aabot. Kaya ginawa po natin, linagyan po natin ng rugby yan, ayan. Oh, pag okay na po at lapat na po siya, pwede na po natin tornilyuhan.
Ayan, ganun din po yan sa pagtutornilyo po nito. Kailangan din po ilubog nyo rin po yung ulo, no, para madali po nating maretouch at maritoke yung ating black screw. Pero temporary muna po tutornilyo natin kahit lumutang yung ulo, tsaka na lang po natin balikan para lang po hindi na kumilos yung ating pantakip, ano. Pares na pares na po yung ating pantakip. Kailangan hindi na po siya kumilos. Gaya po ng kanina na ginawa ko, linagyan natin ng rugby. Yan po yung pamamaraan na mabilis. Lagyan po ninyo ng rugby para hindi na po kayo gumamit ng clamp. Ayan, nakita niyo po, subukan na po natin. Ayun. Ang ginawa po natin pinto ay papantay, ano, papatong sa 3/4. Ayan. Ayun. Oop, suwabe rin po, ano? Soft close po. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming pong salamat sa nagtitiwala at nagsusubaybay. Bye-bye!